Magandang umaga po sa ating lahat. Mga kapatid, sa pagsimula ng ating pagninilay, mangyari lamang po na itanong natin sa ating mga katabi. Kapatid, huwag na po kayong magkahiyaan. Kapatid, para kanino ka bumabangon? Ang katanungan na ito, para kanino ka bumabangon, ay maaari pa nating iugnay sa isa pang katanungan. Hanggang saan ang kaya mong ialay na hirap para sa iyong minamahal? Ulitin ko po, hanggang saan ang kaya mong ialay na hirap para sa iyong minamahal? Mga kapatid, tayong mga Pilipino ay kilala bilang mga mapagmahal para sa ating pamilya. According to studies, ang number one sa ating priority nating mga Pilipino ay ang ating pamilya. Kaya naman, lahat ay ating kayang gawin, anuman ang kaakibat na hirap nito, para sa ating pamilya, para sa ating mga mahal sa buhay. Mga kapatid, totoo naman, pinaparamdam natin ang ating pagmamahal sa pamamagitan ng paglaan ng ating sarili para sa kanila. Mga magulang na 24/7 ang duty. Matapos namang magtrabaho sa weekdays, ang focus naman sa weekend ay ang pamilya. Kahit na minsan ay inaaway na din tayo at sinasagot-sagot ng ating mga anak. Mga anak na nagsusumikap makapagtapos at ang iba pa ay nagtatrabaho na, nag-o-overtime, nagpupuyat. Ang ilan ay tinitiis ang kanilang mga malulupit na amo para may maiuwi para sa pamilya. Isama na natin ang ating mga OFW na ilang taon na sinasakripisyo. Hindi lang isinasakripisyong hindi makita ang kanilang pamilya, makapagtrabaho lang para sa kanilang mga mahal sa buhay. Ang isang taong nagmamahal ay kayang ialay ang lahat, kayang gawin ang lahat para sa kanyang minamahal. Ngunit hanggang paghihirap na lamang ba ang ating mararanasan? Hanggang sakripisyo na lamang ba?
Mga kapatid, hindi. Dahil ang bawat kahirapan na ating nararanasan ay may kaakibat na gantimpala. At hayaan niyo pong gamitin ko muli ang tatlong K upang ibahagi sa inyo ang tatlong gantimpala na maaari nating makamit kapag tayo ay nagsusumikap, nagsasakripisyo, naghihirap para sa ating mga minamahal. Una, gantimpalang kalakasan. Pangalawa, gantimpalang kaligayahan. At pangatlo, gantimpalang kadakilaan. Una, ang bawat kahirapan na ating nararanasan ay may gantimpalang kalakasan. Sa ating ikalawang pagbasa, ipinakilala sa atin si Jesus bilang dakilang pari. Ang dakilang saserdote na ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan sapagkat siya'y tulad natin. Si Jesus bilang dakilang pari ay inalay ang kanyang sariling buhay para sa kanyang minamahal, para sa ating kanyang mga minamahal. Kaya naman ang ating kahinaan na dulot ng kasalanan ay kanyang pinawi at pinakita niya sa atin na sa kanya tayo makahuhugot ng kalakasan. Kaya naman ang bawat hirap na ating nararanasan ay iugnay natin sa paghihirap na naranasan ni Kristo at mararamdaman natin na kasakasama natin siya at sa Kanya, kay Kristo na nakapako sa krus, tayo huhugot ng kalakasan. Ang bawat pagsubok ay pagkakataon para mapagtibay ang ating pananampalataya at lakas mula sa Diyos. Kaya sa bawat pagkakataon na tayo ay nahihirapan na at nais nating sumuko, tignan niyo lamang siya. Kumapit tayo sa Kanya dahil pagkakalooban niya tayo ng gantimpalang kalakasan. Pangalawa, ang bawat kahirapan na ating nararanasan may gantimpalang kaligayahan. Sa ating unang pagbasa, napakinggan natin ang hinaing ng isang lingkod na nagdurusa, the suffering servant, at sinasabi na pagkatapos ng pagdurusa, Lalasap ang lingkod na ito ng ligaya. Madalas, kapag tayo ay dumaranas ng pagsubok, mahirap isipin na may kaligayahan sa dulo nito. Subalit, matapos ang matagal na sakripisyo, matapos ang matagal na paghihirap, kapag nakita na natin ang bunga ng lahat ng ito, hindi ba may saya? Hindi ba may ligaya? Alalahanin ninyo ang mga pagkakataon na walang-wala kayo. Pero sa gitna ng kahirapan, nagawa niyo pa din mapagtapos ang mga anak ninyo, hindi ba mga magulang? Mga anak na nakapagtapos, matapos ang mga madaming pagsubok, di ba may saya? May ligaya? Mga kapatid, ang taong handang magsakripisyo ay makatatanggap ng kaligayahan na hindi kayang tumbasan ng kahit anong kayamanan. Ang gantimpalang ito ay madudulot lamang kung handa tayong tanggapin gaano man kaliit o kalaki ang biyayang natatanggap natin mula sa Diyos. At pangatlo, ang bawat kahirapan na ating nararanasan ay may gantimpalang kadakilaan. Sa ating ebanghelyo, sinabi sa atin ni Jesus na ang sino man sa inyo ang nais maging dakila ay dapat maging lingkod, dapat maging alipin ng lahat, sapagkat ang anak ng tao ay naparito, hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay sa kanyang buhay sa ikatutubos ng lahat. Napapansin niyo po ba, kapag tayo ay nanonood ng mga teleserye o mga pelikula, tayo ay masyadong apektado sa mga bidang inaalipin o inaalipusta. May iba nga sa inyo, iiyak-iyak pa habang nanonood ng TV. Ganito ang nagiging reaksyon natin dahil tagos sa ating mga puso ang mga nararanasan ng mga bidang ito. Magpakaalipin, magsakripisyo, dahil in one way or another, nararamdaman din natin ito. Dahil mga kapatid, tayo po ay mga lingkod sa ating mga pamilya, sa ating mga community, sa ating mga trabaho.
Pero nandito tayo, kahit sa gitna ng kahirapan, patuloy na naglilingkod. Ang ating ebanghelyo ay isang paalala na ang tunay na kadakilaan ay makikita sa puso ng isang taong handang maglingkod na walang hinihintay na kapalit. Ang tunay na kadakilaan ay makakamtan hindi sa sariling kaluwalhatian, kundi sa simpleng paglilingkod at pagbibigay ng sarili sa iba. Kaya naman, sa panawagan ni Jesus na tayo ay maging lingkod, sa kahit anong paraan, naway huwag nating kakalimutan na paglingkuran ang mga mahihirap, mga taong kinakalimutan na ng lipunan, those who are marginalized, those in the peripheries. Kung tayo ngayon ay naghihirap, sana yakapin pa din natin ang kahirapan ng mga mahihirap na ito. Nang sa gayon, kahit sa gitna ng ating paghihirap, tayo pa din ay maging instrumento ng pag-asa sa mga taong mahihirap. At sa pamamagitan nito, tayo'y makatatanggap ng tunay na kadakilaan mula sa Diyos. Mga kapatid, walang gustong maghirap. Walang gustong makaranas ng paghihirap. Subalit tayo ay pinapaalalahanan na yakapin ang paghihirap na ito katulad ni Kristo nang yakapin niya ang krus ng paghihirap. Sa pamamagitan nito, ang bawat kahirapan na ating nararanasan ay makakatanggap tayo ng gantimpalang kalakasan, gantimpalang kaligayahan, at gantimpalang kadakilaan. Kaya mga kapatid, hayaan niyo pong iwan ko muli ang tanong na ito. Hanggang saan kayo? Hanggang saan ang kaya niyong ialay na hirap para sa iyong minamahal? Amen.